Alam nyo ba kung ano nangyari ngayon sa Indonesia at Nepal? Dalawang bansa lang naman ang nasa gitna ngayon ng malalaking protesta laban sa kanilang gobyerno. Sa Indonesia, galit ang mga tao dahil sa matinding korupsyon, maling paggamit ng pondo at pribilehiyo ng mga nakaupo o mga politiko. Dahil habang naghihirap ang mga ordinaryong mamamayan, ay mas lalong namang nakikinabang ang mga taong nasa posisyon. Merong pang insidente na kung saan ay may isang manggagawa na namatay dahil siya ay nasagasaan. At dahil doon ay naging mitsa iyon ng mas malawakang protesta at galit ng mga tao. At dahil sa sobrang galit ay pinasok, sinira at sinunog nila lahat ng pagmamay-ari ng mga nasa gobyerno. Sinira yung bahay, pati mga luxurious na sasakyan at kinuha yung mga gamit na talagang pang mapapakinabangan. At sa Nepal naman, nag-ugat ang protesta mula sa pagban ng gobyerno sa lahat ng social media. Para sa mga kabataan, lalo na ang mga Gen Z, malaking bahagi ito ng kanilang boses at kalayaan. Idagdag pa ang matagal ng problema sa korupsyon at kawalan ng oportunidad sa trabaho. Kaya naging sanhi ito at umabot sa marahas na sagupaan at maraming namatay. At napilitan pang bumitaw ang kanilang Prime Minister. Dalawang bansa na ngayon ay nagprotesta laban sa kanilang gobyerno sa kanilang bansa. Ngayon, isipin natin, paano kung sa Pilipinas ito mangyari? Kung magkakaisa ang mga Pilipino at magprotesta laban sa malalim na korupsyon? Dalawang bagay ang posibleng mangyari. Positibo, maaring magising ang gobyerno at mapilitang ayusin ang sistema. Pwedeng lumakas ang boses ng mga taong bayan para sa transparency at accountability. Maaari itong maging simula ng tunay na reforma, lalo na kung mapapalitan ng tapat at tunay at makataong leader. Negatibo, pero hindi rin natin maikakaila na may posibilidad ng kaguluhan. Economic instability, paminsang marahas na sagupaan at pansamantalang paghina ng bansa. Kasi kapag nagprotesta ng sabay-sabay, tumitigil ang negosyo, bumabagal ang ekonomiya at naaapektuhan ang pangkabuhayan ng mga tao. Kaya ang tanong, may maganda ba itong maidudulot? Oo. Kung mapayapa, organisado at malinaw ang layunin ng protesta. Hindi lang basta galit, kundi merong direksyon na tanggalin ang mali at itama ang sistema at itaguyod ang makatarungang pamamahala. Kung mangyari man sa atin, nasa atin pa ring mga Pilipino kung paano natin gamitin ang ating boses. Para ba sa paninira lang o para sa tunay na pagbabago. Kaya kayo dyan na nasa government na may mataas na posisyon, sana maging aral sa inyo yung nangyari sa Indonesia at Nepal. Huwag hayaang lumala ang korupsyon. Huwag na nating paabutin sa matinding gulo katulad na nangyari sa ibang bansa. Dapat tayo mga Pilipino, ngayon pa lang ay dapat maging mapanuri, makialam at magkaisa ang mamamayan para sa maayos na kinabukasan.